Ito na mga lodi, umakyat na po si Inday. Dahil ay tayo mga content creator, kapag mayroon po tayong kasamahan talaga ay lahat na mga diskarte magagawa po natin. At alam nyo ba mga kalodi, at minsan tayo ay pinagtatawanan sa mga taong nakakakita natin pero wala po tayong pakialam kasi kanya-kanya po ang diskarte sa bawat isa sa atin mga content creator mga kalodi, dahil tinawag ikang content creator. So ibig sabihin marunong po tayong gumawa at mag-create ng ating sariling video mga kalodi. Dito na po, napag-isipan po namin bumaba talaga, pero yung kasama ko talaga ay mabilis pa sa alas kwatro at, at kinuhaan po ako ng video at normal talaga tayo mga content creator ay kailangan talaga tayo ay maging makapal ang mukha. At ito na, pababa na po ng pababa ang inyong Inday dyan mga kalodi at pagkatapos nag-i-enjoy kaming dalawa dyan. Ayan, nakikita niyo na ba? Palapit ang palapit na po siya talaga dahil nga, dahil galing po ako talaga sa itaas. At ito pa, pa, kaway-kaway na yan si Inday. Karami pa naman tao talagang nakatingin sa akin. Pero wala po tayong pakialam sa mga tao kung anong sasabihin nila tungkol sa atin. Wala tayong taong inaapakan at inaargabyado. Kaya tuloy lang mga kalodi. At sa ginagawa po natin ay naging masaya ka. Kaya ang kasabihan, kapag wala kang taong inaargabyado, patuloy ka po sa gumagawa ng kabutihan at nagpapatuloy kang gumagawa ng content. Kaya dito po kami ngayon sa S M San Fernando, Telebastagan, mga kalodi. Dito po kami namamasyal kasama ng aking kapatid, bayaw at pamangkin at yung close friend ko, si Sis Elsa. At dahil pagkakataon po namin na gumagala dahil araw ng Sunday, kasi nga alam naman natin pagkatapos sa uh, gawain or church service, kakain at pagkatapos upo-upo muna dito sa mall. Kaya nga, habang kaya pa at kaya pa maglalakad talaga mga kalodi, kasi nga dito sa mall kahit saan saan po marami po tayo nakikita na pumupunta sa mall, nakasakay na ng wheelchair mga kalodi. So paano ka mag-i-enjoy dyan, no? Kaya habang kaya pa maglakad, i-enjoy mo yung katawan mo kasi kung hindi na kaya, naku po, mahirap na. Oh, ito na mga kalodi, sumakay na po kami ng elevator ng aking kaibigan, si Ma'am Elsa. Ayan po, nasa sa likod at ako naman ay nagbibideo dyan.
Dalawa kaming puro balo at nag-i-enjoy po kami sa aming lakad-lakad. At naghahanap po kami talaga dyan ng apam. Ay charot mga kalodi, kaso lang ang apam hindi man nakakagusto sa aming dalawa. Kasi ang ginagawa lang namin ay puro lang kami video-video. Ay charot! Ay nako, joke lang yan mga kalodi. Mahirap naman po kung puro na lang po tayo seryoso. Kailangan po natin ay paminsan-minsan kumukuha po tayo ng mga joke-joke mga kalodi. Madali tayong tumatanda mga kalodi kung puro naman tayo kaseryosohan sa ating buhay at minsan talaga ay mapapatawa po tayo. Kaya tayo mga content creator, go for the go po tayo. Para sa ating kinabukasan at ang ating mga pangarap, hayaan mong mga taong hindi marunong mag-support. Kanya-kanya po ang diskarte sa ating buhay, importante nagpapatuloy ka sa inyong pangarap kasi kapag tumigil ka mga kalodi, pinagtatawanan ka sa mga taong ayaw sa'yo. Kahit sabihin pang nag-i-enjoy ka dito bilang isang content creator, kailangan pa rin tayo ay mag-ingat mga kalodi kasi nga kapag mayroon tayong problema sa ating account ay nakaka-stress din. Kaya maraming salamat sa inyong support at panonood sa aking video. Thank you so much and God bless us all.